Ito, ang laki nito. Ang laki, ang laki nito.
Uh-huh. Nadali ba?
Ay, mukhang nadali mga idol. Ang laki nito. Grabe. Ang laki nito. Oops, oops. Uy, uy, mukhang tuman. Uy, tuman nga. Uy, tuman.
One cock lang natin.
Uy.
Yan. Mm-hmm. Yan na. Umugaspas na.
Yon, good morning mga idol. So, andito tayo ngayon sa Calumpit, Bulacan. So, ayun yung parking natin, no. Siyempre, andito na naman tayo sa pamarila natin. So, mag-isa lang tayo ngayon dahil si Silbertus bumabiyahe ng Bicol. So, dito tayo, ayan mga katiksay. Yung mga spot natin dito. Ayan, sa likod natin. Pero dito tayo pupwesto sa liblib na yan. Dahil tingnan nyo naman. Ayan, oh, ang aga-aga pa. Lukot na lukot na yung tubig. Ayan, so ito yung parking ng motor natin. So nakausap na rin natin yung may-ari ng bahay na yan. So dito nga tayo pinapapwesto. Yan daw, manggilid tayo dyan. Kaya lang dito, yan oh. Lukot ang tubig. So yan, good morning sa lahat ng mga maniniksay. Ayan, good morning, good morning po. Sana makahuli tayo. Ingat-ingat sa lahat ng mga umaakyat ng puno. So set up na rin tayo. Tara. So dito tayo pupwesto sa loob. Pero dito lang sa bungad na yan, pwede na yan, oh. Yan. Kaso dito tayo sa may loob na yan. Ito yung dadaanan natin dito. Putikan. Mukhang kakababaw lang dito ng tubig. Silipin muna natin dito. Ayan o, magalaw na. Ito pwede pwestuhan. Uy, daming asula. Ito sana yung magandang pwesto. Kasi daming lumot. Sayang oh. Daming lumot. Sayang mga idol oh. Puro lumot lang. Ayun oh. Pwede rito yung kumamimingwit ka ng bulig. Doon sana tayo pupwesto. Kasi puro lumot. Tingin tayo dito. Kabila. Hanap muna tayo. Pag wala doon tayo sa may bungad. Ayun na natin. Puro lumot dito. Yan. Ito, ang ganda.
Yung dito. So, ang problema, kakakit ba tayo dito? Kakakit ba tayo dyan? Subukan natin. Ayan o. Subukan natin dito. Akyat muna tayo. Ayan mga idol, nakaakyat tayo dito sa puno. Ayan yung pamumutukan natin. Oh. Ayan. So yan mga idol, nakapwesto na tayo. Ito yung gamit natin, nakabitin pa. Ayan yung spot natin dito sa baba. Hintay-hintay tayo dito kung may magpapakita. Pag wala, lipat. So dito mukhang may magpapakita ang bulig dito. Madilim pa. Ito, ang laki nito. Ang laki, ang laki nito. Uh-huh. Nadali ba? Ay, mukhang nadali mga idol. Ang laki nito. Grabe. Ang laki nito. Oops, oops. Uy, uy, mukhang tuman. Uy, tuman nga. Uy, tuman. Uy. Uy, putik na yan. Ay, bunot. Nabunot siya mga idol, hindi kaya. Tuman. Tuman mga idol. Grabe. Buhay naman sana natin. No? Sabi ko, do or die na. E, manipis pa naman yung tali natin. Hindi natin inakal inakala na may tuman ditong ganong kalaki ha. Ayan o, buhay na mano natin. Nagwala agad. Grabe. O yan o. Iyan yung kaliskis niya. Mm-hmm. So shoutout sa bala ni Sir Bam. Malalim yung pakita niya pero sinisid pa rin. Kaya napunit nyo kasi manipis yung tama nun. So antabay tayo. Grabe yun ah. Buhay na mano. Yan mga idol. <laughs> Nakapwesto na ulit tayo. So bawi tayo, bawi. Sana pagbigyan tayo. Sayang nung nakita natin kasi nakalubog, hindi natin makita yung ulo. Kaya ginitnaan ko na lang eh. Manipis din yung tama nun. Kaya napunit. So antabay tayo. Dito, pag nakakita tayo ng ganong kalaki uli, hanggat maaari mabatukan natin. Para kumatos makuha natin. Standby tayo. Lipat tayo mga idol. Mukhang hindi makakarating dito ang isda. Nagkakahangin din dito. Andun yung mga isda sa gitna yun, oh. Yan, kumikitaw na yan. Mga nakanguso sila. So lilipat tayo, lipat. Habang maaga pa, makahanap tayo ng pwesto. Lipat muna tayo mga idol. I-video ako. Eh mga idol, nadal tayo dito ng tuman.
Huli na si Rim.
Ayan. Uh-huh. Ayan oh. Namati mo. Ayan oh. Hindi natin na-videoan kasi kakakit lang natin dito.
Kain.
Wait lang, wait lang.
Ano na Rim?
Eh mga idol, ready muna natin itong ano, baka humila to.
Dito lang tayo sa baba ng kawayan na to. Tinuluhan na natin kasi mali, manipis yung tali natin. Hindi natin nakuha na ng video.
Alas nuwebe ako gali.
Ayun, palangoy-langoy lang to sa baba. Hindi na siya makapwersa kasi nauluhan siya. Pero kailangan natin siguro doblehan to. Tingnan natin yung tama. Save muna natin yung cellphone natin. Ayan. Hindi na natin nakuha na ng video to dahil kakakit lang talaga natin. Kakain sana tayo ng pandesal. Kaso nagpakita agad to. Ayan. Nasaan na ba siya? Tingnan natin kung maganda. Hindi siya magaslaw kasi inuluhan na natin. Ayan o. Mm. Ayan sa baba. Siguro maganda, doblehan na natin to. Doblehan na natin. Ito lang sa baba natin. One cock lang natin. Ayan o. Mm-hmm. Ayan na. Gaspas na. Huwag ka na magulo dyan. Ang tanong, tinamaan kaya? Tinamaan kaya natin? Ayun, tinamaan. Mga idol, no? Toman. Malaki-laki na. Malaki na. Ilang kilo kaya to? So, andito yung lagayan natin. Ayan. Ahon na natin to. Oops, sumabit pa. Sumabit sa kawayan. Kailangan natin babain na to. Babain natin mga idol. Sayang. Ayan. Babain na natin to. Kasi sayang. Sumabit sa sanga ng kawayan. Patay ng sanga. Pasensya na kayo, malikot yung camera natin dahil wala tayong cameraman. Yan. Sungkitin na lang natin to. Lagay dito. Ayan.
Oops, laki na. Manipis yung tali natin kaya <laughs> hinurbol na natin. Ayan mga idol. Swerte tayo. Kakalipat lang, nagpakita agad. Kahit pa paano may pang-uwi tayo. Hmm. Laki na. Buti pa. Ayan. Ayan mga idol. Oh. Laki na rin. Laki na rin pala. Grabe. Oh. So ayun yung pwesto natin doon sa taas. Laki na rin ang toman na to. Ayan oh. Hindi na tayo lugi. Ayan. Hindi siya ganun kakulay. Pero pwede na to. Ayan. Tanggalin muna natin itong mga damo. Ayan. Oops. Inuluwan ko na to kasi manipis yung tali natin mga idol, kaya hindi siya nakalaban ng ano. Pero kung tinira natin dito sa mga katawan lang na yan, ito yung unang tira ko. Diyan ko talaga pinunterya para hindi na siya makapanlaban. Ito na lang yung pangalawa, yung nakatayo na siya, kaya dito natin tinira. Ayan oh. Hindi na siya nakapanlaban ng malakas. Pero kung hindi natin to nabatukan mga idol, bali wala tong tali natin. Ang nipis oh. Nipis lang yan. zero point two five bata to, twenty-six. Nipis na yan. Yan. Thank you, thank you. So yan na mga idol oh. Ayan na. Nailagay na natin sa net. Sulit na to. Malaki na rin. So may buhay naman na tayong viewers. Ayan, may viewers tayo. Silbertos. <laughs> Nasa Bicol na. Kaya yun si nanay. Pero Silbertos nandyan na. Binidyo call natin para makita yung huli natin. Ibabad muna natin ito para buhay na buhay siya. Mm-hmm. Diyan muna siya. Para hanggat hindi pa tayo lumalarga. Wait lang. Ayan. Diyan muna siya. Mga idol. Mm-hmm. So, ayun yung kasama natin mga maniksay. Nasa Bicol na. Oh, ay idol. Nakabuhay naman na tayo.
Shout out, shout out.
<laughs> Shout out daw. Oh, shout out sa viewers natin. Alright, so balik na tayo dun sa spot. Balik na tayo sa spot mga idol. Yan yung buhay naman natin. Thank you, thank you. Ready na naman tayo. Tingnan nyo naman yung hangin. Grabe, <laughs> dinuduyan tayo. Kaya naman tinatyaga natin tong spot na to. Maliit lang yan sa ilalim ng kawayan. Buti nga may nagpakita sa ating toman.
So standby tayo. Tsatsagaan na natin to kasi wala tayong mahanap na ibang pwesto rito. Lakas na ng hangin. May low pressure na naman ata. So standby tayo mga idol. Ayan mga idol. Wala na nagpapasilip sa atin. Ilang minuto na tayo naka-standby dito. Siguro silip tayo dyan sa kabila. Ay, tara, lipat tayo. Lipat muna tayo. Abante tayo dyan sa dulo mga idol. Tingnan natin kung ayan lang tayo napadpad dito sa spot na to eh. Tingnan natin kung may maganda pa rito. Pero ito may mga daang tao. Ayan o. Ah, mahangin. Mahangin dito. Ayan o. Dito rin yung spot dito. Dito tayo dito sa taas. Ah, dala tayong bulig. Bulig to mga idol. Pinasok na naman doon. Halika dito. Halika dito. Yun. Dito ka. Malaki-laki na rin siguro. Parang nawala. Bigat. Ah, nandiyan pa. Nababalutan ng damo. Grabe yung nahuli natin, oh. Bulig, nabalutan ng damo. Sumilip lang. Oops. Hindi siya gumagalaw. Hirap nito. Yan. Hindi gumagalaw yung bulig. Ah, native na bulig to, mga idol. Kala mo walang huli, oh. Puro, puro dumi. Nauluhan pala siya. Kaya walang kapalag-palag.
Ah, sa may nguso. Yan o. Ngayon siya pumalag nung kailan nalinisan natin. O, dyan ka na. Ayan, pa pasok yan. Pasok na siya. May kakambal na yung ano natin. Yung huli natin. Yun mga idol, nakauwi na tayo ng bahay. So, andito na yung huli natin. Kahit puro hangin yung spot natin. Hindi naman tayo nabigo. Nakahuli rin naman tayo ng tilapia. Ayun, ang liit. <laughs> Siyempre, nakahuli rin tayo ng bulig. Ayan. Ito yung native na bulig. Ayan. Mm-hmm. Oops, lumabas pa. Ayan, lumabas pa. Siyempre, meron tayong pampinali dito. Ayan, pampinali natin. Nakahuli tayo ng toman. Wala tayong timbangan eh. Ayan. Ah, meron pala, may maliit pala tayong timbangan. Titimbangin natin mamaya. Ayan o. Ayan, nahuli natin. Kala mo shark. Alright mga idol. Thank you for watching. Nakadali rin tayo kahit mahangin. Thank you, thank you.